So, what's up po mga siyaw? Day three na namin dito sa Hong Kong at yung mga kasama ko medyo napuyat kahapon sa Disneyland. Woo! Grabe! Ang laki pala! So bale, hindi namin nalibot at saka hindi namin na-try yung mga ibang rides kasi <laughs> nakulangan kami ng oras. At ang gagawin namin ngayon ay pupunta kami sa Tung Chung and kakain kami doon. So what's up po mga siyaw, hindi kami pumunta sa Tung Chung. Uh, dito na lang kami sa Central
Central Street.
Hello, may Jollibee! So what's up po mga siyaw, hanap muna kami ng makakainan. Tapos na kaming kumain at ngayon hanap muna kami ng kape para ma-energize tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Oh, imaginary nga kung
So watch on po mga siaw, tapos na kami magkape at ngayon bibili kami ng adapter kasi grabe ang struggle. Uh, yung, yung outlet nila iba. So bale struggle kami sa pag-charge ng vlogging cam namin.
No? Ito ay sa cellphone shop.
Wala na may adapter.
Ay, may adapter kayo, ate? Ay, salamat.
Tag ten.
Ten. So, kahapon guys, bumili ako ng adapter. Nasa mga one hundred thirty dollars yung nabayaran.
Iba yung adapter na, na nabili mo.
Mali, mali. Sorry. Medyo gabi na kasi yun, so...
So yun po guys, nakabili na kami ng adapter at ang susunod na gagawin namin ay pupunta kami sa ano yung saang lugar ang susunod na pupuntahan natin?
Victoria Peak Tram.
Bye! At sa wakas mga siaw, nakadating din tayo sa The Peak. Grabe, ang ganda dito. Nakaka-amaze ang view. At hindi lang ang view ang pinupuntahan dito mga siaw, pati din yung mga restaurant nila na pwede kayong kumain at saka pwede din kayong magkape. At ang next na pupuntahan namin mga siaw ay ang Madame Tussauds.
So watch on po mga siyaw, dito ko muna tatapusin ang vlog. And kahapon hindi ako naka-outro kasi na-empty bat yung GoPro ko. And ayun, kahapon grabe, ganda. Ang ganda talaga at nakaka-amaze yung, anong tawag yun? Anong tawag?
Uh, Victoria Peak Tram.
Victoria Peak Tram, grabe. Uh, nakaka-amaze talaga. And oo, Madame Tussauds, Tussauds.
Tsaka yung Madame Tussauds. Tussauds.
Oo, grabe. Enjoy na enjoy kami. <laughs> Grabe! Enjoy na enjoy kami! So ayun po mga siyaw, uh, thank you for watching Noy Paking and thank you for supporting din sa Facebook page ko. Again, monetize na yung Facebook page ko. Maraming maraming salamat. So ayun po mga siyaw, till next time, siyaw!